Bakit merong taong napaka-judgmental? Bakit ba naging ugali na natin ngayon ang maghusga? At nag-i-enjoy ba kayong naghuhusga ng iba? Kamukha na lang ng paghuhusga ng mga tao pag kinakasal daw ang isang couple. Ano daw ang comment ng mga marites sa mga kinakasal? Yung iba, sinasabi nila, "Ay, bakit civil lang? Dapat engrande na. Minsan ka lang ikakasal." Pero meron din magko-comment, sabi niya, "Naku, napaka-engrande naman ng kasal. Ang hirap-hirap ng buhay ngayon, sana sinave na lang nila yung pera nila." Di po ba? Merong iba, sinasabi nila, "Ang taba-taba naman ng bride, sana nag-diet muna." Pero pag payat naman, hinuhusgahan din. Sinasabi, "Parang may sakit yung bride. Sana kumain-kain naman ng konti para gumanda-ganda yung kanyang picture sa wedding day." Meron ding iba, sinasabi nila, "Magpapakasal pa? Pagkatapos, maghihiwalay din yan. Tignan mo." Meron naman iba, sinasabi, "Nagpapakasal lang yan dahil nabuntis." At pag sa reception na, sinasabi, "Ang tagal naman, ano ba yan? Meron pang program? Buksan nyo na yung buffet, nagugutom na kami." Pero pag walang program, nagrereklamo din. "Ay, walang dating. Alam mo, mas maganda yung kasal ng aking pinsan. May sayawan, pagkatapos may lechon pa." Meron mga iba nagrereklamo, "Ano ba naman yan? Nakakaitim yung motif." Pero meron din mga iba, sinasabi, "Ang arte-arte naman. Hindi ba pwedeng kami na lang pumili ng susuotin?" Pag malapit yung handaan, hinuhusgahan. Pero pag malayo naman ang handaan, nagrereklamo din. "Ang layo naman ng reception. Gutom na kami." Yan ang malungkot na kwento. You can never satisfy everybody. You can never please everybody. And why is that? Because whatever you do, people will always judge you. Amen? Ano yung kasabihan? Damn if you do, damn if you don't. Palagi kang magiging mali sa mata ng ibang tao, ano man ang gawin mo. Kaya, ang tanong, anong magandang gawin? E de gawin mo yung sa tingin mong tama, gawin mo yung sa tingin mong makakapagpabuti sa iyo, gawin mo kung ano yung makakapagpasaya sa iyo, ikaw, yung sa iyo. Because you may please other people, but other people will remain unsatisfied. They will still judge you. Pabayaan mo yung mga naghuhusga. At ito po yung tandaan nyo. Yung mga taong mapaghusga, pinapakilala lang nila kung sino sila.
Judging other people does not reveal who they are. When you judge other people, you reveal who you are. And who is the judgmental person? That is the question. Sino ang mapaghusgang tao? Yan ang taong mainggitin. Yan ang taong hindi masaya sa kanyang buhay. Yan yung taong hindi kontento sa kanyang pamumuhay. Because remember this, if somebody is happy with themselves, if somebody is enjoying their life, kung ang isang tao kontento sa buhay niya, wala silang panahon, wala silang oras para tignan yung pagkakamali. Wala silang oras para tignan yung kulang ng ibang tao. Wala silang panahon para tignan yung imperfection ng buhay ng ibang tao. Yan yung tandaan niyo. Pinapakilala ng mga mapaghusgang tao kung sino sila. Sila'y mga taong hindi masaya, malungkot, miserable, mga inggitin. Kaya anong kailangan nating gawin sa kanila? More than ignoring their opinion, more than ignoring their judgment, sabi ng ating Panginoon, do not judge them, but instead, we try to understand them. Pray for them. Pagdasal mo mga taong ito. Kawawa sila. Huwag mo silang huhusgahan. Kasi malungkot na nga yung buhay nila. Huwag mo nang dadagdagan yung masama na nararanasan nila. Ang kailangan nila, awa. Ang kailangan nila, bendisyon at grasya sa Diyos. Pagdasal mo, punuin sila ng bendisyon at grasya ng Diyos para tumigil sila sa kanilang paghuhusga. Pray for their happiness. Pray for their peace. Pray for their contentment, because if they will not experience happiness in their life, they will continue this bad habit of judging, criticizing other people. That is the only solution to help judgmental people. Huwag mo silang aawayin and do not pray.